Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Cynthia, 48 anyos, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Bohol gyud ko. Apan ni ako sa Cebu City magpuyo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Dugay naman gud nako ning gibati. Sa gamay pa ko, apan wa man gyud ko mauli iini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Paamin ako, ma.
Uy, maayo kay nauli ning akong anak. Nga kon papaulion dinhi sa ato, perming busy sa trabaho ang rason.
Sorry na gud, ma. Tinuod man sa bitaw kong busy sa akong trabaho. Amin ako, kabe.
Ah, paamin na ko no siya, oy.
Lapoy man kay kang tanahon. Ya, murag luspad ka, ngano man na?
Papa, uy. Daan na bitaw kong lusparon sa nag-eskwela pa ko gikan sa elementary pa ko pa. Kay malnourished gid ko gikan pa ko sa pagkabata baya.
Pero mas luspad gyud ka karon.
Wala. Tinuod gyud itong pamuyag sa akong mga kauban sa trabaho. Nga palipstikon ko kay luspad ko no kay ko.
Lain bitaw kang tanahon. Maong mas maayo gyud tuod kung mang lipstick ka. Kay luspad ka, oy, Cynthia.
Kapoy kay kumagoy. Mapahuway sa ko, be. Matuog ko.
Na, may gidangat nimong mauli dinhi sa ato. Imbes nga mulaag, kay tagsara kang mauli dinhi sa Bohol. Matuog naman diay noon.
Mapahuway sa ko, ma, uy. Eh, kuya po na jud ko.
Unsa? Ah, maayo kay nagmata ka na, Cynthia. Kay bisita sa gawas day.
Kinsa man, ma?
Classmate man kuno na nimo sa high school.
Uy, nahibaw diay ni siyang nauli ko. Kinsa man, ma?
Uy, babay! Huwag ka magpahibaw ha, nga mauli diay ka.
Ikaw man diay ni Dolor, uy. Ay da, kuan. Wa sa plano akong pagpauli ron, uy. Nag-leave ra ko dali-dali sa trabaho. Kay na-stress jud ko dito Cebu, uy.
Sa imong trabaho?
Das, kung bad na, uy, ug sa akong mga anak na pod.
Oh, nga naman. Di ba dagko naman ang imong mga anak?
Maong sa atong sitwasyon, maglaglaag na unta ta. Kung manlaag ang mga kabatch nato no, di gyud ka mukuyog ay.
Naghapos lagi taon ko sa trabaho eh. Daghang obligasyon.
Uy, Cynthia, ayaw na pagtrabaho maayo, uy. Kaya imbes nga, may anak na ka nakahumag eskwela niyan, may trabaho na. Mas stress na noon ka. Alam no, dapat relax-relax na lang unta kaday.
Unta, day. Pero walang ka mahibaw, day. Kinahanglan gyud na akong mukayod pag maayo. Kay wa pa man gani ko makatabang nilang mamag papa.
Ay, kasol ba huna-hunaon anang imong gipanghisgutan, oy, nga problema? Ay, tana na. Ato ta sa ilang, Brian. Naghisgot na to nimo bayuta to. Daghan kay siya cosmetics nga gida. Natagaan man gani ko. Tana ba? Laago na to dito bayot.
Huy, Cynthia! Hala, uy. Naunsa naman ang first honor pag high school, oy, dolor. Sa iyo maning nalusiyang.
Brian pud uy.
Oh, kay tinuod ba bitaw nagisulti sa bayot? Da, ingon bitaw ko nimo nga luspad kay ka.
Baan ang wag kong lusparon sa nag-eskwela pa ta uy.
Di samot yun ron, Cynthia. Diri dali, bi. Tagaan ti ka mga pagwapa, ha? Ilabi na sa lipstick. Ug ayaw pagkumpiyansa anang imong kaluya og kaluspad, day. Kay kung way sa amin sa inyo, ingnon ta ka. Nga mura ka nagminatay sa kaluspad, day.
Brian. Daghan ang nakabantay ani akong kaluspad. Ilabi na kay dili gyud ko hilig mang lipstick. Gibaliwa lang nako. Pero lately kod, grabe ang akong kaluya. Di masabot ang akong kaluya. Nga mura na ko og kakuyapon. Maong ni-leave gyud una ko sa trabaho. Pila ka adlaw aron lang ko makapahuway. Unya. Adto na ko ma, mobalik na ko sa Cebu.
Unya okay ka na.
Maragog di pa igong tulo ka adlaw na kong pahuway dinhi sa ato, ma. Kapoy pa man gihapon na akong pamatis kong lawas, eh.
Uy, Ginoo ko, Cynthia, pagpa-check up na anang imong gibati. Uy, basig unsa na ka na.
Ma,
Ingon bitaw ko nimong pagpa-check up na lang. Kay di naman na normal ang imong gibating pagpangaplay o kaluspad. Nuli ginuang ka sa inyo aron makapahuway. Nya, kapahuway ka dito sa inyo. Naulian ka.
Ay, mao gihapon ni Lin, oy.
Oh. Uy, unsa man na? Nalagi kay lagom-lagom.
Ha?
Gikulata kasi mo ba na? Gipasakitan kang milyo?
Wa taon, uy. Kuan ka nang napakong siguro ni ay o napangka ba?
Ingon ana day kalagom kung mapangka.
Ingon ani magud ko usahay. Mukalit ra og pagpanlagom. Ilabi na lagi kon mapangka ko nga naa nako.
Oy, di na kinamao. Mahadlok kang magpa-check up. Kuyugan ti ka.
Ha?
Ubos ang imong hemoglobin. Mao nang luspad ka ug malipong. Luspad man ang imong dugo. Mas maay pa gyud ang gisulob nimo kay color red. Pero ang imong dugo luspad.
<laughs> Dok.
Ah, unsa man day imong trabaho? Ah, ayaw laglaina sa pagsabot ha kon mangutana mi kung unsay inyong trabaho. Ah, matag pasyente namo dinhi mangutana gyud mi ana. Aron mahibaw mi kung mao ba nahinungdan sa inyong kondisyon. Basin kuwang kas pahuway, ilabi na sa katog.
Ay, kanang katog yun, Dok. Pinakataas nga oras nga makatog ko, mga 6 hours tingali. Kasagaran, 4 to 5 hours lang.
Kuwang gyud ang imong pahuway. Importante man gud ang pagkatog. Kay ana manghigayon na nga mag-repair ang atong lawas kung unsa may naguba tungod sa atong pag-abusar o pagpabaya sa atong lawas. Og sa mga pagkaon na sab nga atong gikaon sa polusyon. Maong mutay gyud ta og iron supplement. Kay may iron deficiency anemia man ka. Og kinahanglan nga may folic acid ang imong iron supplement, haba?
Sukad pa man gyud ko sa akong pagkabata nga malnourished na og matag pa-check up nako, na gyud ning akong anemia bisan og nag-take na ko og iron supplement. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, luspad og magpanlipong ko. Ingon ang doktor, may iron deficiency anemia ko. Low ang akong hemoglobin. Tungod pa ba ni kay gikan sa bata pa ko, malnourished gyud kong pagkabata? Ikaduhang pangutana, nag-take naman kog iron supplement. Nganong wa man gihapon maayo ning akong anemia? Gusto ba ang doktor nga kana kuno may folic acid? Ngano man?
Ikatulong pangutana, kung mapangka sab ko, dali kay kong manlagom. Grabe na ba ning akong anemia? Kuyaw ko no kung kinahanglan akong abunuhan og dugo. Tinuod ba? Ikaw pa to katapusan? Unsa man kahay nakuwang sa akong diet? Kay tambok naman ko. Padayton pagani ko sa doktor. Unsa man ang dapat kaunon sa mga taong anemic? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cynthia.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kini si Dr. Rene Obra.
Yes!
Yes, after so long.
Becky, hi Doc! Kumusta?
Ay, mingaw na ko ni attorney.
Mingaw sa ko nimo, looking good, Doc, ha? And kumusta ato ang mga suking tigpaminaw?
Yeah, of
I hope, Doc, nalipay siguro sila no nga duha na katingog ilang mapaminaw.
Yes, because after the pandemic or during the pandemic, naglisod gyud tag pangitag time nga magka Dungan gyud, even after,
Even after. Oh, kay daghan pa jud kaayong mga kakulian, ya daghan pa jud kaayong kinahanglan pod nga atimanon, but this time we're back, di ba, Doc?
We're back. So, si Attorney Elaine, of course, mutambag sa atong mga legal ng mga problema. Ako, si Dr.
As usual.
Rene Obra, as usual, medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related, attorney.
Correct, no? Of course, reliable gyud gihapon, naa gihapon ta, and of course, padayon ang atoang pagpasalamat sa atoang mga avid fans, sa atoang mga listeners, and pwede gihapon gyud nila ipadala ang ilahang mga suwat sa suliran
_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official
Writers Page.
O sa atong buhatan sa third floor.
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Permanente gyud gyapon na, wa na nawala no. Unya ang mga magpada, paabot lang gamay katong mga nakapada na kay daghan kay tag nadawat suwat, Dok, no?
Daghan gyud, no? So pasensya na lang mo og dili dayon mahatag og pagtagad kay first come, first serve mi din nato ni Elaine, no?
Correct, no? And padayon lang gyud sila paminaw. They can also listen to us sa kini sa pinaagi sa YouTube, no, or sa atuang DYHP RMN Cebu nga Facebook account.
Yes, daghan kay tag mga listeners, attorney, sa Middle East.
Yes, Doc.
Middle East, ha? Dubai.
Nothing greet, Doc? Wala.
Yes, Melanie Albero Kimpan diya sa Dubai ug si Tisbel Caballero Barliso diya sa Kuwait.
Sige, go ahead. Wow.
Oh.
Middle East gyud, no?
Middle East, oh, mga taga Europe, taga America, New Zealand. Musta naman si Ma'am Ami Costas diya sa New Zealand and the Costas family regards, no?
Regards.
Ug sa tanang ning likes.
Also to <laughs> Oh, mga nang likes kang Janessa Sampan, kang Maria Luz Abelia Balberos, kang Jaja Herodias ug kang Miss Verna Lariosa.
Yeah, belated happy birthday to Len sa Grandeur Massage Spa na inyo sa Doc, i-greet lang ko.
Asa man ang Grandeur Massage, Doc?
Kilid sa Alaking building.
Ah, yes.
Chong Hospital.
Also, Hi also kang Randy Fortuna dinha sa Inabanga, Bohol.
Regards mong tanan diha. Oh, Atong sender karon na to ni si Cynthia, 48 years old.
Kasi ato ang- oh, go ahead, Doc.
Actually taga Bohol ni siya pero na ni siya nagpuyo karon sa Cebu City, no?
Yes, Doc.
May minyo ni siya unya naay tulo ka mga anak. Punto medical, of course, ang problema ni Cynthia. Ato yung panikamutan na matubag na ko, no?
Of course.
Unang pangutana ni Cynthia, attorney.
Unang pangutana, luspad og magpanlipong kuno siya, Dok. Ingon kuno ang doktor, may iron deficiency or anemia kuno siya. Low ang iyang hemoglobin. Tungod pa ba ni kay gikan sa bata pa siya, malnourished kuno siya, Dok?
Dugay naman tong bata pa siya, no? Of course, ang imong continuity sa imong pag-maintain sa imong physical health is very essential, no? Kini man kung iron, attorney, essential ni siya sa production sa hemoglobin.
Blood, no? Nara sa blood.
Kanang hemoglobin mo na magda sa atong oxygen sa red blood cells ba nga mo supply sa necessary nutrients ug oxygen sa different vital organs sa atong body, no? So kung ubos ka og hemoglobin count, ang normal ani akong may balaan sa babae mag-ubos-ubos mga 12 to 14.
Lain-lain day count, Doc, babae, laki.
Ang lalaki taas-taas mga 14 to 16, no?
Okay.
Pero below that, mo nang gitawag tog iron deficiency, Anemia.
Deficiency.
No? So mao nang rason nga nung magluspad ka, kapoy na murag wa sa focus, no?
Yes.
<laughs> Ikaduhang pangutana niya ato ni.
Nagtake kuno siya og supplements sa iron, Sangobion. Muningan sa iyang food, sa iyang supplement kuno, Dok.
Yes.
Nganong wa man kuno gihapon maayo ang iyahang anemia, anemic kuno gihapon siya. Sakto ba kuno nga ang doktor nga tagaan siya folic acid?
Yes, actually kining iron can be makuha nato sa atong use atong diet, no?
Ngano man?
Unsa may mga pagkaon nga taas og iron? Kining lean meat, no?
Lean meat.
Oh, poultry products.
Okay.
Oo. Nani siya Egg, yeah, egg.
Egg.
Mga poultry products lagi, no?
Correct.
Sa akong pag-practice sa una, kay sa wa mo maswito nga before ko nahimong psychiatrist, nag-general practice ko ato ni.
Okay.
Oh, during that time nga nag-general practice ko, murag family physician ko, ako gining ginaresita ning ferrous sulfate, kining Sangobion.
Kana gid ay, correct.
Oo, mao gini ang inunta labi na sa mga buntis, no? Need additional amount of iron to sustain the pregnancy, no? Pero not only buntis but also those people na medyo kulang gyud og iron sa ilang system, na sa ilang lawas, no?
Yes. Yang ikatulong pangutana, Dok, kung mapangka na pud kuno siya, dali kuno kay siya mulagom. Mabunog ka na siguro mo violet, Dok, no?
Mabuna, oh, Maghematoma siya.
Oh, grabe ba kuno na, mo ba kuno na kay grabe yang anemia?
No?
Kuyaw kuno kung kinahanglan siyang abunuhan og dugo. Tinuod ba daw na, Dok?
Actually kanang abunuhan og dugo, kanang extreme na gyud na siya nga blood loss, no?
Deficiency. Okay.
Ang cause man gud sa anemia is kana blood loss, O na iron deficiency, no? So we're talking here about iron deficiency anemia. Kung mapangka ka, medyo dali ka mulagom, naagi problema sa imong ingnon ta kanang blood functioning, No?
Function.
Oh. Kay normally man gud ang kanang hematoma formation, kanang dugo na siya nga naabitaw sa below the skin. Mo makita mo mulagom, no?
Ah, okay.
Oo. So, mutambag lang gyud ko nimo, Cynthia, no? Dinhi sa Cebu City, naa man ka sa Cebu City. I think you need to see gyud more often sa imong attending doctor para nga mayon ka ninginom na kag Sangobion, ninginom na ka og ferrous sulfate og ferro na folic acid.
Folic acid.
Wag pong kamarang-arang.
<clears throat>
Mumatter man gud, Cynthia, ang dosage, no? Ang frequency sa imong pag-inom. It doesn't mean nga mag-inom na ka unya maayo ka dayon.
Oh, takes time.
It will take time. Oh, it will take time. So ayaw lang gani ka surrender, no?
Oh.
Kay wa pa niya. Plus you have to supplement it by eating The right food, iron rich food.
Pagkaon pod. The right food.
Katong ingon nato.
Okay, Poultry, lean meat, katong mga giyon.
Lean meat,
Unsa man ni mga lean meat, Dok?
Kanang mga Oo,
Beef, ana or unsa man?
Kanang way tambok.
Way tambok, unod, unod hat, tingaling magpista po kag humba kay pwede mo kaon. Agoy, dili pwede, way tambok.
Talagang Ampalaya, ampalaya is yeah, Oh, nindot na siya, no?
<laughs> Oo, ampalaya, correct.
So, ang imong ampalaya sa gula ni mong itlog.
Taas sig
Oh, adag taas na siya iron.
Di ba akong kaon na na
<laughs>
Mukaon ko sa ban, pero dito ko kaog paliya, paitan gyud kaayo ko pero rich source bitaw tinuod og iron, no?
Oo,
Ang itlog lang akong himayon, Dok. <laughs> Katapusan niyang pangutana, Dok. Unsa man kahay nakuwang sa ako ang diet? Kay tambok naman ko. Padayeton pagani ko sa doktor. Unsa man di ay dapat kaunon sa taong anemic?
Yeah, kanang balanced diet ka, no? Kung medyo chubby ka, no? Ang pagka-chubby na, mo daghang hinungdan, genetic, Oh, nya, kanang daas kag kaon og carbohydrates, pero ubos ang protein, no?
Correct.
Muna akong itambag sa mga obese people.
Puro kanon.
Puro kanon ang mga carbohydrates, walay protein, no?
Pan. Oh.
So ako ikatamba kung balikon, kanang mga iron rich food katong ipanganlan mo nato na ilin a while ago.
Correct.
No? So dili ka magsalig sa sanggubayon o sa folic acid yung gihatag sa imong doktor. Unya, of course you need to have exercise.
Exercise.
<laughs>
Walking, walking pag may time.
Nakita na ko, attorney, no? Murag nasamot na magkakasiksi, attorney.
Ah. Buyag, Dok. Nagrunning ko, Dok.
Ah, nag-running ka?
Uy.
Oo.
Hinay-hinay pod kay murang lisod kay karong panahon na nga daghan kaayong mga tentansyon pagkaon unya wa ba ta nagkabata.
Mao gyud, no? So dili lang gyud ta magsalig pod sa tambal nga gihatag sa doktor. We have to do it in the natural way.
Correct.
Ah.
So tambal katong mga vitamins giingon ni Doc, pagkaon og exercise.
Exercise.
Correct.
Ah.
Basin Muslim ka kung kay sa doktor.
Muslim ka pareha ni Attorney Eli, no?
<laughs>
Sexy na sexy na sa mo to ka sexy, ha?
Buyag, buyag. <laughs> Pugong si edad, Dok.
<laughs> Okay, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Okay, ni sab si Dr. Rene Obra, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang
Salamat ug maayong adlaw.
Mga higa.